Tahimik ngunit napakahalaga ang naging pagbisita ng Philippine Navy sa Abukuma-class destroyer escort ng Japan, isang warship na kilala sa pagiging matatag at maaasahan sa pagpapatrolya. Sa unang tingin ay maaaring masabi ng iba na luma na ang klase ng barkong ito, lalo na kung ikukumpara sa mga bago at modernong frigate ng ibang bansa. Ngunit sa mas malalim na pagsusuri ng delegasyon ng Pilipinas, nakita nila ang malaking potensyal ng barkong ito, lalo na para sa patuloy na pagtaas ng tensyon sa West Philippine Sea. Ang simpleng inspection ay nagbukas ng mas malawak na posibilidad tungkol sa pagpapalakas ng hukbong dagat, sa pamamagitan ng pagkuha ng mga barkong hindi lamang moderno kundi matipid, praktikal, at agad na maaaring ma-deploy. Habang iniikot ng Philippine Navy ang bawat bahagi ng barko, napansin nila ang mahusay na pagkakaayos ng mga kagamitan, ang matibay na hull, at ang radar at sonar systems na kahit hindi pinakabagong teknolohiya ay napatunayang epektibo sa anti-submarine warfare. Ang aspektong ito ang isa sa pinakakritikal para sa Pilipinas, dahil limitado pa rin ang kakayahan ng bansa sa pag-detect ng submarine activities, lalo na sa malalalim at komplikadong bahagi ng West Philippine Sea. Nakita rin nilang ang Abukuma-class ay kilala sa mabilis na galaw, mababang operational cost, at kakayahang magtagal sa malayuang misyon, kaya't mainam itong pagpipilian para sa bansa na may hinaharap na budget constraints. Sa naging pagpupulong ng mga opisyal ng dalawang bansa, tinalakay ang posibilidad ng isang second-hand warship transfer, na maaaring maging bagong simbolo ng lumalalim na partnership ng Japan at Pilipinas. Hindi ito katakataka, dahil sa mga nakaraang taon ay ilang beses nang nagbigay ang Japan ng mga Coast Guard vessels at surveillance equipment sa Pilipinas bilang bahagi ng kanilang suporta sa Free and Open Indo-Pacific Framework. Isa sa mga posibleng pakinabang ng Abukuma-class ay ang bilis ng integration nito sa Philippine Navy dahil sa pagiging user-friendly ng systems nito, kumpara sa ibang modernong barko na nangangailangan ng mas mahabang training. Habang masusing sinusuri ang control rooms at weapons platform ng barko, napag-usapan kung may posibilidad na ma-upgrade ito upang maging mas angkop sa modern warfare. May kakayahan ang Japan na mag-retrofit ng kanilang mga decommissioned vessels, at maaaring isalang sa mas modernong missile systems ang Abukuma-class bago ito maipasa sa Pilipinas. Ang ganitong uri ng upgrade ay makakatulong sa pagpapalakas ng deterrence posture ng bansa, lalo na sa harap ng mga agresibong kilos ng Chinese Coast Guard at militia vessels na patuloy na gumagalaw sa loob ng eksklusibong karagatan ng Pilipinas. May mga nagsasabi namang luma na ang barko at baka hindi sapat ang kakayahan nito para sa kasalukuyang henerasyon ng electronic warfare at missile engagements. Ngunit kilala ang Japan sa world-class maintenance standards at hindi basta-basta nagde-decommission ng barko kung hindi pa maayos ang kondisyon.
Sa katotohanan, mas matibay pa ang ibang Japanese ships kaysa sa ilang mas batang barko ng ibang bansa dahil sa istriktong pagpapanatiling pang-inhinyero na ginagawa ng Japan Maritime Self-Defense Force. Para sa Pilipinas, na kailangan ng mabilisang pagpapalakas ng fleet, mas malaking benepisyo ang barkong kayang i-deploy agad kaysa sa pag-aantay ng brand new vessels na abutin ng maraming taon bago makarating. Malaki ring bahagi ng inspeksyong ito ang posibleng pagdaraos ng mga joint drills sa hinaharap, na magtatampok ng anti-submarine warfare at maritime situational awareness. Lubhang kailangan ng Pilipinas ang ganitong uri ng kaalaman at karanasan, lalo't patuloy na lumalawak ang presensya ng China sa mga inaangking teritoryo ng Pilipinas. Ang pagsasanib puwersa ng Japanese at Philippine Navy ay magpapatibay sa kanilang interoperability at magbibigay ng mahalagang karanasan sa mga sundalong Pilipino pagdating sa paggamit ng mas advanced maritime equipment. Sa pagtatapos ng inspection, malinaw na nakita ng Philippine Navy ang mga benepisyong maaaring ibigay ng Abukuma-class. Hindi ito ang pinakamodernong barko, ngunit sapat ang kakayahan, may magandang kondisyon, at maaaring maging epektibo sa pagprotekta sa mga maritime zones ng Pilipinas. Ang desisyong ito ay may malaking bigat dahil sa pangangailangan ng bansa na magkaroon ng mas maraming barko na maaaring iharap sa mga nanghihimasok at nagbabanta sa West Philippine Sea. Sa kasalukuyang estado ng seguridad, bawat dagdag na warship ay may katumbas na pagtaas ng kumpiyansa at kakayahang ipagtanggol ang soberanya. Kung sakaling magpatuloy ang negosasyon at maipasa ng Japan ang isa o ilang Abukuma-class destroyer escorts, ito'y magbibigay ng malaking dagdag sa lakas ng Philippine Navy. Hindi lamang ito magiging simbolo ng pagkakaibigan, kundi patunay ng matatag na alyansa para mapanatili ang kapayapaan at kalayaan sa Indo-Pacific region. Sa huli, ang simpleng inspeksyon na ito ay maaaring maging panimula ng isang bagong yugto sa maritime defense capability ng Pilipinas, isang hakbang na magpapakita sa mundo na handa ang bansa na protektahan ang kanyang karagatan at ipaglaban ang karapatan nito sa West Philippine Sea.